In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom! Aleichem! Magandang umaga sa ating lahat sa mampanig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirahang tanga at kalawang, at may nakapapasok na magnanakaw. Sa halip, impukin ninyo ay mga kayamanan sa langit. Doo'y walang naninirang tanga at kalawang, at walang nakapapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din naman ang iyong puso. Ang mata ang pinakailaw ng katawan. Kaya't kung malinaw <clears throat> ang iyong mata, maliliwanagan ang buo mong katawan. Ngunit kung malabo ang iyong mata, madirimlan ang buo mong katawan. Kaya't kung ang liwanag na nasa iyo ay kadiliman pala, napakadilim niyan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pangalawang Korinto at sa mabuting balita, huwag kayong mag-impok ng kayamanan dito sa lupa, kundi sa langit. <clears throat> Si San Pablo ay nagparangal sa kanyang mga paghihirap alang-alang kay Kristo. Hindi kayamanan o karangalan ang kanyang ipinagmamalaki, kundi ang kanyang mga kahinaan, sapagkat dito nahahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Ang mabuting balita ngayon ay paanyaya ni Jesus na itutok natin ang ating buhay sa mga bagay na may walang hanggang halaga. Sa gitna ng makabagong panahon, maraming tukso na gawing layunin. <clears throat> ng buhay ang kayamanan, ari-arian, kasikatan, o kahit social media influence. Ngunit hindi nito tunay na pinupuno ang ating kaluluwa. Sa unang pagbasa, pinapaalala ni San Pablo na hindi sa ginhawa o tagumpay nahahayag ang ating katapatan sa Diyos, kundi sa pagtitiis, sa paninindigan, at sa pagiging matatag sa gitna ng pagsubok. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon, ang pag-iipon ng kayamanan sa lupa. Halimbawa, pagiging abala sa negosyo o trabaho hanggang makalimutan ang pamilya, panalangin at misa. Kailangan maglaan ng oras para sa Diyos, pamilya at maglingkod kahit abala sa kabuhayan. Ang paglabo ng mata o paningin, halimbawa, ang pagkabulag sa mahihirap, sa mga nangangailangan ng tulong o sa mga maling gawi sa lipunan. Dapat tayo'y maging bukas ang mata at puso sa katotohanan, sa mga nangangailangan at sa tawag ng Diyos. Ang paninindigan tulad ni San Pablo. Halimbawa, mga frontliners, guro, pari, at volunteers na patuloy sa serbisyo kahit mahirap ang kalagayan. Dapat nating kilalanin at pasalamatan sila at gayahin ang kanilang halimbawa. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, inaabot namin sa iyo ang aming mga mahal sa buhay na may karamdaman. Sina Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, Padre Nathaniel Cañares, Sir Raymond Lawrence, ang aking buong pamilya at ang buong sangkatauhan. Ipagkaloob mo po ang kagalingan ng katawan, kapayapaan ng isip, at pag-asa sa puso.
Pagpalain mo rin ang lahat ng nanonood at nakikinig ngayon upang ang kanilang pananampalataya ay mapatatag kahit sa gitna ng karamdaman o kahirapan. Aming ipinapanalangin ang mga kaluluwa na pumanaw, si Pope Francis, si Manuel Senior, at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio, lalo na ang mga matagal nang nakalimutan. Naway sila'y tanggapin mo sa iyong kaharian sa tulong ng panalangin ng aming Inang Maria. Panginoon, patawarin mo kami kung minsan mas pinili naming ang kayamanan sa lupa kaysa sa kayamanan sa langit. Kung minsan kami ay naging bulag sa iyong presensya, tinutugon ka namin ng lamig, ng pagliban, ng pagwawalang bahala. Ngunit ngayon, nagsusumamo kami. Linisin mo po ang aming puso, ituwid ang aming landas, at tulungan kaming mamuhay bilang tunay mong mga anak. Sa tulong ng iyong biyaya, naway baguhin namin ang aming gawi. Mula sa pagiging makasarili, patungong mapagbigay. Mula sa pagiging malamig, patungong masigasig sa pananampalataya. Mula sa pagkakamali, patungo sa kabanalan. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church. Ang kayamanan ng mundo ay hindi ang tunay na kaligayahan. Ang pagmamahal sa mahihirap ay tanda ng tunay na kayamanan sa langit. Lumen Gentium, ang kabanalan ay hindi sa dami ng ginawa, kundi sa wagas na pag-ibig. Nakasulat sa Mateo, sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Good morning and God bless you, my dear brothers and sisters in Christ. May this new day be filled with God's peace, joy, and guidance. As we begin this, let us our hearts offer to the Lord with gratitude and trust. Whatever today's bring, remember, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Have a blessed and beautiful day ahead. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.